Masipag, masipag kaya yan. Ha?
Yung gumagamit kaya masipag.
Oh, bagong-bago yan, oh. Eh?
Wala!
Oh, maya. Masipag yung Rodila, mas tamad yung gagamit.
Magag.
Wala, matapos, matapos yan loob ng isang oras, ha.
Lan? Isang oras? Huwag naman!
Good morning mga gar, mga gor. Ay, mga pintor ko, gor, naging mason na gor. Ano? Sino na? Shout out daw kay Jana, shout out.
Shout out. Shout out sa'yo ko ah.
Oh, kita mo naman anong masasabi nyo sa pitik na yan. Oh, ha? Dito kami sa Villa Alisasis. Kita mo na yan, oh.
Alis ka, Loy.
Oh, palis sa Biloy daw.
Hindi makita yung araw, kuya.
Shout out sa mga subscriber ni Gar.
Harap. <laughs> Anong pangit ang mo? Ah.
Paano makikilala? May, ma Malay mo, may may magpapagawa sa'yo, papipinis, o, diba? Hindi ka na pipitsugin. Oh, taga may estudyante. Maya, uuwi yan.
Magbarangay tayo niyan. Nangyari talaga. Pagag!
Ah, ganyan lang mga gar. Ganyan lang. Ito yung gawa, ginawa namin mga gar. Oh. Finishing yan, gar. Ah, poste kulang pa sa bintana.
Tayo sa... Ako, relax lang, relax. Tapos na yung mission ko. Oh. Ito yung bahay ni Ma'am Gina. Malaglag yan. Lagpas mo sa ano, Gar, ha? Takpan mo yung ano, Gar. Taas, Gar. Yan. Kahit pantay mo lang sa ano. Lapit na tayo maubos yung bukid natin, Gar, oh. Shout out sa aming taga-subaybay at sa mga subscriber namin. <laughs> Shout out kay Tibu. Jana daw. Ayos talaga mga team Nistigen. Tsaka kung sino man daw yung bilable na ano dyan, binata pa to Jeep Jeep. Sigar. Uh, puta na, shoot na shoot ah. Puno na, Gar? Kasya kaya itong halo natin?
Yan.
Ha?
Kulang pa yan. Kulang.
Kunti na lang ata yan dyan eh.
Kulang pa to.
Tuyo na ata yung baba dyan. Banata.
Ha?
Tuyo na ata yung baba.
Ano nga?
Ba? O, tayo na. Ganda na. Buro na sigara.
Gar!
Ah!